Hi Sis Jen, so ang apps na in-install ko is 365 Cam. Yun po kasi yung nasa manual niya. I-scan mo lang, Sisi, yung manual na kasama ng camera.
At ito na nga yung lalabas, Sisi. Pindutin nyo yung Android Google Play.
Then pindutin nyo yung Android download address. Next naman is Android Google Play. At ayan na nga, Sisi, yung 365 Cam. Install nyo lang yan. And then wait nyo lang po. Pindutin nyo lang yung allow. Then, install. Ayan, direct na, Sisi. Wait nyo na lang hanggang sa ma-install yung apps. Diba? Ganun lang kadali, Sisi, para ka lang nagda-download ng apps. After nyo ma-open, Sisi, punta kayo sa jump over, sa taas lang yan. And then, view and agree nyo lang po. Scroll nyo lang siya pababa and then agree. Pagkatapos naman, Sisi, pindutin nyo lang yung plus dyan, yung parang add, and then click the sure. Pagkatapos nyan, may lalabas na mga ganyan, then allow the using app, allow, basta click nyo lang yung allow dyan. Click nyo lang to, Sisi, and then allow nyo lang po siya lagi. Then, connect na siya sa Bluetooth niya, dapat palaging naka-turn on mode. Tapos, click nyo yung configure. Ayan. Tapos, lalabas dyan yung internet nyo. Ilagay nyo lang yung password, mga keme-keme ganyan. Then, yan yung lalabas na, Sisi, magko-configuring network. Tapusin nyo lang yan, Sisi, hanggang sa mag 100. Then, click sure ulit.
Tadan! So, ayan ang lalabas, Sisi. Click nyo yung sa gilid. Then, sure. Then, pindutin nyo ulit yung while using the app. Basta lagi nyo lang pipindutin yung sure, may mga ganyan, Sisi. Allow, mga ganyan. Tapos, pindutin nyo ulit yung nasa taas sa gilid and play. Tapos, dito kayo mapupunta, mga sisi. Sundan nyo lang yung ginagawa ko dito, Sisi. Ayan, kasi minsan naglo-loading yan eh. And tadan, ayan, Sisi, naka-connect na tayo. 'Di ba? Ang dali lang. Tingnan mo naman tong CCTV natin, kahit napakaliit, tingnan mo yung camera niya, ang linaw-linaw. At kung naguguluhan pa rin kayo, Sisi, may manual yang kasama. Basahin nyo na lang po pasunod-sunod at makukuha nyo rin yan. May kasama na nga rin pala tong cord, dalawang cord, Sisi, and then yung magnetic niya. Ang kinagandahan pa dito, Sisi, kahit saan pwede nyo po siyang ilagay sa metal at magnetic na po siya. So ayan, check out nyo na!